Ay, nakikita ko na.
Ayan po si Ate Nels.
Wow!
At pinapakita na sa kanya yung ano, si Emilio.
<laughs> Ayan na po si baby.
Ayan po si Emilio.
Oh, tangos din ng ilong. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay maaga pa akong gumising at ako po ay magluluto ng aming agahan dahil mamaya po mga seven thirty ng umaga ay papunta na po kami ng ospital. Bali kahapon po ay nanggaling na rin po kami doon at chinek po si Melot at ang sabi po ni Doc ay yun, umagap nga po kami ngayon kaya magluluto po ako ng maaga para makapag-almusal nga po kami. Lalo na po si Melot makapag-almusal muna bago po siya, bago po namin dalhin sa ospital. Ayan. Bali kahapon po ay chinek si Melot at siya po ay nasa uh, forty and two days na po. Ay sabi po ni Doc ay hindi na daw po namin paabutin ng forty-one weeks dahil baka pwedeng uh, dumumi na yung bata sa tiyan po ni Melot. Kaya ay nung chinek po ni Doc ay parang mataas pa po. Parang hindi pa bumubuka yung, yung kung tawagin po ay sipit-sipitan. Ano ang tawag doon, Melot?
Cervix po.
Yun. Ay talagang sabi po ni Doc sa malamang at sa malamang ay baka daw po ma-C S si Melot. Kaya yun, pina-schedule na rin po namin dahil natatakot nga po ako. Baka mamaya ay dumumi pa yung bata sa tiyan ay mas malaki pa pong problema. Kaya ayun, bali naka-schedule po si Melot ngayong araw, mamayang alas tres ng hapon. Kaya bali siya po ay wag na daw munang kumain ng anim na oras. Walang kain, walang tubig. Kaya bago po kami pumunta doon ay magluluto na nga ako para makakain muna po si Melot para kahit paano po ay may lakas po siya. Ayun, at uh, sana po ay uh, samahan niyo po ako na ipag-pray po natin si Melot at si Baby Emilio na sana po ay uh, maluwalhati po silang uh, sana po ay maging maayos po yung operasyon at pagdasal niyo po ako na sana ay maging ligtas po yung mag-ina. Yun. Ako po eh, kinakabahan kahapon pa. <laughs> Parang ako eh, natatarantang hindi ko maintindihan. Ayan, time check po. Pero ako po ay kanina pang alas tres gising.
Ako po ay nagsasaing na. Nagluluto na rin po ako ng ulam. Ayan po at sinasangkutsa ko na po yung karne. Ito po yung mga gulay na isasahog ko. Kangkong, pechay, talong, labanos, may okra, sili at saka may kamatis. Bali, hugasan ko na po at gugutayin po itong mga gulay. Ayan po at lalagyan na po natin ng sabaw.
A few minutes later.
Ito pong mga gulay ay ilalagay na po natin. Itong sili, itong labanos, okra, at saka po yung talong. Ayan. Ayan po at ilalagay ko na rin itong mga kangkong. Lalagay ko na rin po itong pechay. Hindi tinipid sa gulay. Yan, at ngayon naman po ay ilalagay na po natin yung Knorr sinigang, yung pang-asim po. Ayan po at luto na ang ating pork sinigang. Ayan po at kumakain na po si Milot.
Kain po tayo.
At pagkatapos mong kumain, Milot, ay maya-maya ay tayo papunta na ng ospital.
Mhm.
Wala nang kain muna, walang inom ng tubig. Anim na oras daw. Ayan po at sila ay nag-aalmusal na. Si Nanay, si Janet at si White.
Kain po tayo.
Good morning po.
At,
Oh, anong oras ka nagluto at nakiki hindi nakatulog?
at ay ako'y abay nakatulog naman ako. Ako'y maagap natulog. Ay maagap din akong nagising. Alas tres ay gising na ako. Ay ako'y nagluto na.
Oo. Oh,
Excited ang lola. <laughs> Andres, bukas-bukas ay may kalaro ka na. Ah, bukas ay, ano kaya reaksyon ni Andres pag dumating na si Baby Emilio? Ah, nakakita na ba ito ng baby?
Ah.
Di pa. <laughs> Ano kaya ang reaksyon ni Andres? Ha? Kasi pogi rin kaya ni Andres? Ha?
Baka mas malamba pa ang buhok kay Andres.
<laughs> Andres? May kalaro na si Andres?
Pero pati yun ay.
Siya nagkulog. At nakangala siya doon sa kuna. Nagtataka. Tapos hindi ma siya nag-akyat doon sa hagdan.
Oo. Oo, nakalinga.
Nakatingin pa rin.
Ah. Naalala ko nga nung si Kulog. Inulit-ulit ko nga yun. Pinapanood ko, ako'y tawang-tawa kay Kulog.
Oo, oh, maya maya ba?
Yung talagang lumundag pa siya para tingnan kung sino yung nasa kuna.
Oo, oh, tingnan.
Tapos nung hindi niya masilip ay umakyat sa hagdan at doon sinilip.
Doon sinilip.
<laughs> Ayun, si Kulog naman po ay nasa fish pond, binabantayan ni Bossing.
Hindi na siya baby. Ano kaya si Andres?
At doon ay ano, ah, siya ay kumbaga may malayang nakakatakbo, nakakapaglaro.
At pag dito bawal pa kawala na talaga.
Oo.
Bawal.
Kapag ka nasa labas ay lagi siyang nakakulong, gano'n.
Sa ano lang na may hindi doon yung sasakyan.
Oo.
<laughs>
Sa nakar naman hindi pwedeng ha, at baka masagasaan. Hindi, parang hindi pa naman siya marunong sa highway yan eh.
Nanay.
Hindi siya natuto.
At si Kulog na may hindi naman kinawawa sa palaisda at napaganda po.
Oo.
Sa di malayang malayo.
At may mga katropa siya doon.
Siya doon ang haring, siya malayang malayo.
Oo. May mga...
Napag- Dahil nag-decide sina ate na sa buong pamilya na i-C S na lang dahil nga mas mala,
Mm.
forty weeks na.
oo.
Oo.
Kumbaga hinog na, fully developed na si Emilio ay hindi pa naman nahilab. Ay ang masama ay sumobra.
Mm.
So ito yung recommended din ng doc na i-C S ano eh.
Oo. Mm.
So yun, nag-decide na ngayon po ang magiging birthday <laughs> ni Emilio. So tayo'y mananalangin lang para sa kay Camelot dahil dati noon ini naalala ko nung ako'y nanonood ng mga drama, yes, nung ako'y bata pa, ay halimbawa sa drama, sa huli mayroong isang magkakasakit ng malubha o di kaya maaksidente, basta yung na-ospital.
Oo. <laughs> Oo. Oo.
Tapos ay may eksena mo nasa simbahan, mananalangin. Sasabihin doon sa script ay, panalangin na lang ang aking huling. Wow, pinangahawakan.
Mm.
So, yung pala yung mali. Dapat uunahin natin ang panalangin. Huwag nating ihuhuli.
Mm. Mm.
So, ngayon, ipagpipray natin si Melot. Bukod sa mga magagaling natin na doktor, sa mga tools, equipment na gagamitin, ay ang pinaka
Mm.
Powerful.
powerful nating kasama ngayon ay ang panalangin niya.
Kasama ay ang Lord Diyos.
Si God.
Mm, ang panalangin.
Mm. Ay, pag-pray na po natin si Melot bago tayo pumunta ng ospital.
Okay, let's declare. Ito yung nasend ko na kay Melot kagabi. Sabi ko, ito yung pinanghawakan ko nung ako'y manganganak kay Andres, ang Psalms twenty-three.
Mm.
Uh, the Lord is my shepherd, I lack nothing. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He refreshes my soul. He guides me along the right paths for His name's sake. Even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me.
You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Surely your goodness and love will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Sige po, mag-pray tayo. Pag-pray natin si Melot. At kung may mga silent prayer kayo, pwede nyo lang din ipag-pray si Melot. Ito natin ang ating mga kamay sa kanya at kay Baby Emilio. Panginoon, nagpapasalamat kami sa araw na ito na ipinagkaloob mo sa bawat isa sa amin sa magandang araw uh, na ito, Panginoon. Truly, this is uh, the day that you have made, O God, and we will rejoice uh, on this day dahil ngayon pa lamang ay naangkin na namin ang katagumpayan ng pagsilang ni Baby Emilio Aristeo, O God. Dalangin namin, Panginoon, ang iyong uh, mayamang habag at biyaya, Panginoon, sa pagsama kay Camelot at sa kanya pong baby. Pagpunta pa lamang ng ospital, O God, hanggang siya ay makapanganak ng maluwalhati. Dinadalangin namin na ingatan mo sila, ang kanilang sasakyan, si Daddy sa kanyang pagdadrive, O God. Ilayo sa kung anumang kapahamakan o aksidente. And Lord, ikaw yung gumamit ng mga tamang tao upang makatulong sa uh, pamilya ni Melot, O God, magmula sa emergency room hanggang uh, operating room. Uh, dinadalangin ko, O God, uh, na ikaw yung mag-protekta, uh, O God, ang iyong mayamang uh, habag, Panginoon, ang siyang uh, kumilos, Panginoon, sa buhay ni Camelot. At ang iyong banal na dugo ang mag-cover sa mga tools na gagamitin. Uh, we rebuke, Panginoon, any negative works of the enemies, even, Panginoon, yung mga maling procedure, O God, we rebuke it. Uh, dalangin namin na ikaw yung magbi- magbigay ng wisdom, ng knowledge sa, kay Doktora Pacheco na siyang gagawa ng procedure ng cesarean uh, section kay Camelot, O God. And uh, dinadalangin din namin, Panginoon, si Baby Emilio na maging healthy, na lalabas siyang healthy, walang sakit o karamdaman in the mighty name of Jesus. At hanggang sa makalabas sila uh, ng ospital, Panginoon, ay ikaw yung magpo-provide sa kanilang mga finances na gagamitin para sa pang, para pambayad, O God, sa buong uh, stay sa hospital, sa procedure, O God. Lord, we pray, uh, alam po namin, O God, na nothing is impossible to you. At nilalapit po namin ang mag-inang ito, ang pamilyang ito, Panginoon, uh, na yakapin mo in these uh, times of need, O God. And we pray din po, syempre, sa kanyang lola na si Ate Nels, O God. Dalangin namin ang iyong kalakasan, ang kanyang maramdaman, yung peace na nanggagaling sa iyo. Syempre, yung joy uh, na magbabalot, O God, sa paglabas ni Baby Emilio, Panginoon. At inaangkin namin, Panginoon, ang katagumpayan ha, ng pagsilang ni Baby Emilio. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen.
Amen!
Amen.
Yay!
Hey, lalabas na mamaya si Emilio.
Yay! Lalabas na!
May kalaro na si
Excited na kami!
Happy birthday!
Andres.
Ah, ngayon pa lang.
At least hindi April one. <laughs> Hindi siya April Fool.
April two.
Uh, April Fool.
<laughs>
Okay, so oo, ano na tayo, Ate Nels?
April one.
Ah, sige.
Oo. Biyahe na tayo.
Salamat, Janet, sa pagpipray.
Ah, apo, thank you, Lord.
Yeah.
Sa lahat po ng mga magpipray kay Milo, thank you po.
So, ang maiiwan... Yes, salamat po sa inyong pagsama sa aming prayer.
Apo.
Maiiwan dito si Janet, si Andres, si Mother.
Si nanay. Kami ang taong bahay.
Ah, ah.
Si Andres ay bawal pang gumala-gala at may ano, virus.
Ah, at ka. Ah,
Dito tayo.
Let's go!
dito muna si Andres.
Yes, Nana.
Tayo. Ayan po at Melot. Ayan po at kami on the way na sa Tagaytay Medical Center.
Center.
Bali yung kay Melot na baby ay forty weeks and two days. Ay sabi ni doktor ay ayaw na daw niyang paabutin pa ng forty-one weeks. Gawa ng delikado na. Mahirap baka mamaya ay sa tiyan pa dumumi yung bata ay mas mas delikado yung ganayon. Mas malaki ang magiging problema. Kaya yun po. Parang kami naman white ay pinapili kung induce o C S. Ay pinili namin ay C S na. Nung una ay gusto ni Melot ay induce muna at gawa ng gusto talaga niya ay normal. Gusto talaga niya ay mag-normal. Ay sabi naman ni doktor, ang disadvantage na yun ay eighteen hours kang parang maghihilab, ay maghihirap, maghihirap pa si Melot ng ganayong oras. Ay tapos ay pwedeng ma-stress yung bata, si baby, pwedeng ma-stress si Melot. Tapos ako,
Bayo, biro mong eighteen hours na sasakit sa akin yun.
oo, tapos ako ninenervyos. Ay iyon.
Hindi, dun po sa eighteen hours ay hindi mo alam kung mag-o-open talaga yung sipit-sipit.
Oo, hindi mo pa sigurado.
Kumbaga may eighteen hours ay hindi pa sure
Mm.
Oo.
Kung mag-o-open talaga.
kung talagang lalabas talaga, oo, sa normal.
Uh, pag hindi, ay C C S pa, ay magdodoble pa ng hirap si Melot.
Oh, gasto, saka ng gasto.
At saka doble gastos. Ay kaya sabi ko C S na lang para hindi na ma-stress si baby. Gawa ng pwedeng ma-stress nga si baby doon ay. Meron daw nga akong, merong tumawag sa aking subscribers na napanood niya sa T V na parang ganayon, uh, nagpa-induce din muna. Ay parang kinulang na ng oxygen pati yung bata. Ayun, nagka-problema pa. Kaya para ano eh, wala nang pro, oo, C S na.
C S na kaagad, oo.
Ayun. Ay, nung una si Melot ay kinakabahan, pero ngayon ay kahapon na may hindi na.
Ang
Kalmado ka na, Melot.
Mm.
ang C S pati Melot, yun ang pinaka-safe at pinaka wala kang mararamdaman.
Mm.
Mm.
Wala ka na yung mararamdaman at di na talagang manhid na manhid ang katawan. Ang masakit na yun ay pag-uwi mo. Sabi <laughs> niya, na doon ka, oh, sakit. Doon ka hihidol-hidol.
Yung sa Tahiti ito ano.
Oo, yung kaunting galaw mo yung tahi. Oo.
Sakit. Ay, oo.
At least ay nasa bahay ka na. Papag, magpapagaling, kumbaga may magpapagaling ka na lang ang
Kahit din naman normal eh, masakit din naman.
Ah.
poproblemahin mo.
Ang mahalaga ay kayo maluwa, ma, makaraos ng maluwalhati at ligtas.
Oo.
Yun ang importante. Kaya sa lahat po ng nagpe-pray, nagpe-pray para kay Melot at kay Baby Emilio ay maraming salamat po sa inyo. At update-update na lang po gawa ng baka pag nasa uh, ospital na, bawal nang mag-cellphone-cellphone.
Oo, eh, bawal. Katulad nung nanganak si Janet kay Andres ay kinuwento ko na din,
Janet.
Mukha-mukha lang.
oh, mukha-mukha ko na lang at bawal mong ipakita yung mga facility, yung doktor.
Oo. Oo. Pag may nagkukwento kay ah.
Oo. Kwento-kwento ka na lang na gano'n na.
Yan po, nandito na tayo sa Tagaytay Medical Center.
Center. Yan na may, may mga bilihan dito ng pagkain.
Mm.
Kung gusto mo.
Anong oras na yan? Pati ito'y open lang.
Ay, alas, alas nuwebe yata ito supermarket. Yan na, pwede ka diyan bumili.
Maghahanap-hanap na lang.
Tapos ay pagka seven eleven, halimbawa ay gabing-gabi, wala kayong katubig. Diretso ka din na, buna, may sign na seven eleven, kaka-, kakaliwa ka.
Ah, doon.
Oo, seven eleven eh yun.
Mm.
Tapos ito naman, may kantin sa level two.
Oo.
Mas mura-mura doon, may kantin.
Mm. Yeah.
Gawa ng ang pagkain admit, ay ang pagkain kay Melot lang, yung mga bantay ay wala.
Ay, oo. Yung bantay ay wala. Sige.
Oo, ay sama ka muna, Ainit, kaya kay
Oo. Sige, sala salamat. Ayan po at bali, nandito po kami sa New World Diagnostic. At ako po ay nagpa two D echo. Okay na po, tapos na. Pinapalamig lang po ni White sa sasakyan at kami po ay pabalik na ulit sa Tagaytay Medical Center. Ayan at kami po ay paalis na. Nakapagpa two D echo na po ako at ang result ay after three days.
Ah, three days pa.
Friday. Oo, kaya sa Friday pwedeng makuha ang result. Ayan guys. At bali, tapos na nga po yung two D echo ko at pabalik na po ulit kami sa ospital. Bali, seven thirty nung magpunta po kami ng ospital. Tapos, Before eight ay na-admit na po siya. Ah, ako naman po ay eight thirty ay nagpunta nga dito para magpa two D echo. Tapos ngayon anong oras na?
Ba, matagal ka din.
Oo. Magte-ten na rin siguro, honey.
Oo.
Ay pabalik na po uli kami doon. Bali, ang kasama, ah, mag-eleven na.
Mag-eleven na. Oo, ten minutes to eleven.
Bali, ah, bali ang kasama naman po ni Melot doon ay si Bal.
Oo.
Siya na rin yung nag-ano na para maging bantay ni Melot. Gawa ng hindi daw pwede talaga ang dalawa.
Oo.
Isa lang talaga. Eh, ako sana, ang problema, ako nga may schedule ng napasabay yung schedule ko ng two D echo.
Oo.
Kaya si Bal na lang yung nagbantay po kay Melot habang ako ay nagpapa two D echo.
Ay, kata na may pwede doon sa labas lang. Doon sa...
Oo, katay pasilip-silip lang.
Oh, may mga upuan naman sa ospital, sa loob.
Oo.
Ay, dito na sa loob.
Oo. Ay, pero hindi talaga pwede na yung tayo yung nakaano doon. Kumbaga tayo padalaw-dalaw lang. Bawal din daw nga ang bisita, sabi nung ano, sa swab test.
At yun ay... At yun ay, ano ka? I... Isa swab test ka.
Oo. Ay, kung ako'y wala sanang schedule kanina ng two D echo, ay kahit ako yung magbantay kay Melot. Ay sabi naman ni Malaysia na lang daw at para ako may makakapagpa two D.
Oo, ikaw naman hindi rin pwede. Tikinin eh. <laughs> Una ka pang ma-uopera ni Doc.
<laughs> Una pa akong masusweruhan.
Ay,
At ako'y kahapon pa ninenervyos. Pero ngayon naman na anong na-admit na si Melot ay tumawag at parang ilang doktor, ilang nurse at doktor naman yung mag-aasikaso sa kanya.
oo. Ay ngayon siya, kaya pinaaga ni Doc kahit mamaya pang hapon ang C S.
Ah. Oo.
Ayun ay minomonitor na yung kanyang blood, sugar, lahat yung minomonitor.
Oo. Ah, yung B P.
Para, um, oo, lahat yun.
Saka para makarelax na din siya doon. At siya pati nung tumawag ay may mga nakakabit ng aparato kung ano-ano.
Mm. Sa tiya, no? Pati yung baby minomonitor din, oo.
Oo. Kasi sabi malakas daw ang pintig ng puso.
Rinig na rinig na, no? Di ba kita video call?
Ah, oo.
Oo, parang may nagtatambol.
At saka siya na may linggo-linggo ini inaano talaga ni Doc ng
Chine-check up talaga.
oh, chine-check up pati yung kanyang ultrasound para ma-monitor yung baby sa loob. Ay, yung pinakahuling ultrasound niya ay nung bago magmahal na araw, ay ang result naman ay okay. eight to eight.
Ay kaya lang po, para malinaw, kaya lang I C C S kasi nga iniiwasang mag-overtube.
Kaya lang, mm, oo, iniiwasan na baka dumumi na yung bata.
Oo.
Delikado po talaga eh yun. Pwede silang malason, ma-infection.
Ay ang taning ni Doc yata hanggang bukas na lang.
Oo, hanggang bukas. Eh,
Dapat bukas ay mga anak ka na natural eh, pag hindi C C S, sabay.
oo.
Hanggang ngayon ay
Pinapili pa nga ka.
ina pa, ina pa hanggang ngayon ini. Hoy, mataas pa daw.
Mm. Oo.
Hindi man lang nahilab, sabi ni Melot.
Oo, tapos ay pinapili kami kung Endus o C S na. Ang gusto ni Melot, Endus pa rin dahil nga, oo, nung una gusto niya talagang inormal.
Nung una, oh, nung una.
Ay pwedeng ma-stress ang baby, maghihirap pa silang mag-ina. Ang ending, pag hindi pa rin bumuka yung cervix, C S pa rin ang bagsak niya.
Lumabas. Oo.
Eh di, sabi ko i-C S na agad para hindi na sila, kumbaga wala nang pagdaan. Gawa ng eighteen hours daw iyon ay, yung, mm Ay, kaya ayun, C S na mamaya.
Oo, ay masakit ang hila. Ba't si Johnny tayo? Hidol-hidol. At saka may nagko-comment din, tapos may natawag din sa iyo, yun ang ano.
Oo, yun ang advice nila, C S.
Oo. Saka si Doc din naman na C S na.
Mm.
five hundred diesel
Ayan po, at kami po ni White ay nandito lang sa, ayan, nagbabantay, oo.
waiting area.
Ay si Melot, si Melot daw naman ay nakapasok na sa loob ng kanyang room.
Sa baba. Sa fifth floor.
Oo, pero mamayang alas tres, ngayon na eleven pa lang ay, mamayang alas tres ay ipapasok na sa operating, oo, sa operating room.
Ibababa na siya. I C C S na, oo.
Ay, alam nga naman katay hanggang alas tres ay nakagana ito. Ay sabi naman ay maya't maya daw ay may nag, uh, check sa kanyang mga nurse.
Kata mo na bumalik. Ay, oo, minomonitor na lang.
At saka hindi daw tayo talaga doon pwede. Nagtanong nga ako kung may upuan sa labas na ganito para kahit tayo nasa labas man lang ng room niya, ay wala daw. Ayan po, at bali nasa loob na po ng operating room si Melot. C C S na po siya. Bali, tatlo po kaming nakabantay dito sa labas ng operating room. Ayan po si White.
So yun, three point four si baby. Ah, forty weeks siya upon our aging. Um, matangkad, fifty-two. Okay.
Laking bata.
<laughs> Matangkad siya, malaki. Hopefully, uh, talagang with proper nutrition, tuloy-tuloy na yun. And then, so far, wala naman kaming na-note na major problem. Ano?
Ah, thank you, Lord.
Opo.
Ayan guys, bali nandito po kami sa labas. Pwede na raw picturean si baby. Ay, nakikita ko na.
Ayan po si Ate Nel.
Wow!
At pinapakita na sa kanya yung
<laughs> Thank you po sa pasilip kay baby Emilio. Ayan, bali kinausap din kami ni Doktora at si Melot ay may nakitang parang magiging appendix iyon.
potential na magiging appendix.
Oo. Ay tinanong ako kung tatanggalin na o ano. Ay sabi ko eh, pinatanggal ko na habang gawa ng kung maghihilom yung sugat tapos ay uoperahin na naman.
Aba dapat ay nag-yes ka. Oo. Iwan na naman.
Oo. Pinatanggal ko na ngayon, oo.
Pinasabay mo na.
Mas makakatipid eh. Gawa ng kung panibagong, oo nga't may dagdag ngayong bayad, pero
Iya, ano lang. Mas, oh, mas malaki yung masisave mo pa rin.
oo.
At saka iisa yung sakit na mararamdaman niya.
Oo.
Habang may pangimi, tanggalin na.
Isang, isang sakit na. Kaysa in the future ay ma-opera na naman.
So, yo, congratulations!
Salamat.
<laughs> Tulog na tulog.
Tulog na tulog. Na kay mabait.
<laughs>
Emilio. Lalapit na natin kay Melot. Melot.
Diba? Okay ka lang? Ha? Ha? Ay, tara dito na dito lang sa baby, ha? Hindi ko may harang na at saka si Balay di ko pa upuin. Ano eh? Ay, ang kamay mo, baka mamaya magatahan yung madugo ng braso. Oh, huwag kang malikot, ha? Hmm? Ay, ikaw naman magawa niya. Huwag kang malikot.
Ma'am, napa-latch naman ho kanina si baby, no? Napadede ho.
Oh.
Ha?
Taas, taas mo ano. Taas, taas mo pati mo. Ano kayang pwedeng iharang dito? Ayan guys, bali time check. Alas diyes na po ng gabi. Bali si Melot po ay na-C S ng alas tres.
Mm.
Basta ganun po yung schedule niya.
three P M.
Oo, three P M po.
Mm.
Tapos siya ay nasa recovery room ng nasa tatlong oras.
Mm, six P M.
Okay naman daw po dahil uh, kumbaga may inilipat na siya doon sa kwarto. Pero nung nalipat siya sa kwarto, parang lumambot yung matres niya. Ay ngayon, dinudugo po siya.
Mm.
Tapos ayoko sanang umalis. Gusto ko na doon lang sa tabi ni Melot. Pero bawal talaga. Kailangan daw ay isa lang ay si Bal yung nakapirma nga doon kanina na siya yung bantay. Eh di yun, napilitan akong bumalik dito sa bahay. Eh hindi pa rin ako mapaigi dahil sabi ko nga ay si Bal lang yung nakabantay. Tapos nung pagdating natin, sakto naman na tumawag si doktora na si Melot daw nga ay inilipat uli sa recovery room para mismong doktor na yung magbabantay sa kanya para ma-monitor.
Mm. Magbabantay po sa kanya.
Tapos nung tumawag si Doc, ang sabi ay ano daw?
Ime-medical management daw po. Ibig sabihin ay iwa one to one ng doktor, tapos ay bibigyan ng mga gamot pampaampat para hindi, ah, magdugo na magdugo.
Mm-mm.
Kasi pag nagkaroon ng blood loss, mabubuksan yung matres at ang worst case scenario ay tatalian, ilaligate.
Mm-mm.
Eh wag naman sana at bata pa si Melot na tanggalan ng matres.
Mm. Mm. Tsaka pag ligate ay hindi na pwedeng mag-anak.
Oo.
Mm.
At, ah, kapag naubusan pa ng dugo ay blood transfusion. Kaya ang sabi ni Doc ay mag-pray tayo.
Mm. Mm.
Mm.
Mahirap pa namang kumuha ngayon ng dugo.
Mm.
Mm.
Mm, magpe-prepare.
Kaya
Pero siya ay nagpapa-prepare na kasi kailangan niya mag, alam mo na po ate, mag-prepare din.
mm. Kaya kailangan po nating mag-pray. Sana po itulungan po ninyo ako na pag-pray po si Melot na sana po maging okay na po.
Mm. Mm. Mm.
Para Ayun, mabilis po yung maging pag-recovery po nila.
Mm.
Bali, si baby naman ay, ang isa pa para tumigas yung matres ay may, yun nga, may ini, ini ano ng gamot. Tapos nilagyan ng yelo yung mismong, oo, tahi.
Kanyang tiyan, tahi. Mm.
Tapos, pinapadede yung baby para nakakatulong yun para tumigas yung matres.
Mm, totoo yun, mm.
Oo, tapos si baby naman ay dumede na, oo.
Okey.
Tapos ay may gatas.
Oh. Oh, thank you Lord.
Oo, may gatas si Melot.
Opo, thank you Lord.
Ayun. Sana naman ay makatulong nga.
Makatulong. At ang tinanong mo ate kung dadalhin si baby dun sa recovery room ay kasama po ni Melot yung baby.
Mm. Oo. At gawa ng kailangan daw nga ay padedehin.
At sila naman ang mag-aasikaso doon. May mga nurse din po doon sa recovery room naman.
Mm. Mm. So, iyon.
So thank you Lord.
Thank you po.
Thank you din sa buhay ni Doc.
Mm. Sana po ay pag-pray po natin si Melot na uh, malampasan po niya yung ano ah, at uh, tumigas po yung matres niya para hindi po siya duguin.
Oo nga. Mm.
At yun. Ngayon po ay April two. At April two ang birthday ni Baby Emilio. Ayun, kami pinadito lang sa bahay.
Mm.
Parang gabi na pero parang <laughs> hindi pa inaantok. Si Doc naman ay nag-update-update ano.
Mm.
Tumatawag-tawag po siya.
Mm.
Yun, sana po ipag-pray po natin si Melot. Update na lang po ulit kami bukas. Thank you po sa panonood.
Salamat po.
Salamat po.